Diyan ka pala nagtatago ha. Hanap tayo itong pambato. Batuhin natin yun. Oh. Batuhin natin.
Ano ba ito? Natin?
Batuhin natin, batuhin natin. May wakwak guys.
Uy!
Oh. Oh. Batuhin natin. Wow.
Ingat bro, ingat bro.
Putig tiil.
Dito yung wakwak sa puno.
Yan, umakyat, umakyat. Umakyat. Umakyat mga lodi. Hanap tayo ng ano, pambato. Pambato mga lodi. Batuhin mo bro, para, para mo bumaba bro.
Mukha bro, pangit ng mukha.
Ha?
Pangit ng mukha.
Hmm. Mm.
Ayun mga ka-explore, nagbalik kami dito sa lugar na yung mga malalakas na wakwak.
Magandang gabi mga idol. Nandito na naman kami sa lugar na
So, yung pinakadelikadong wakwak po yung na-encounter namin dito.
lugar, lugar ng mga wakwak.
So, nagbalik kami dito dahil nalaman namin nung uh, nakaraan pagpunta namin dito ay meron ng mga wakwak na natitira dito.
Yan, ayan si idol Kyo. So,
At yung mga wakwak na yun ay napakadelikadong wakwak dahil sila ay nag-iisip na parang normal na tao.
grabeng wakwak dito mga idol.
At uh, nag-iisip sila.
Paano to?
So, iba sa mga wakwak dati na uh, uuling sa katawan tapos pag nakakita ng tao,
Papunta kami doon mga idol, pero hinarangan kami ng ano, nakatumbang baliti.
uh, nila kontrolado yung ginagawa nila. Pero ngayon kontrolado na nila.
Ayan.
So, nakaplano sila bago umatake.
Wow.
Minsan nililinlang kami at pinaglalaruan.
Grabeng lugar na to mga idol.
Kakaibang wakwak tong uh, dito sa area na to. Mas delikado at
Grabeng wakwak dito mga idol.
so, si Smoke yung kasama ko ngayon.
Ayan.
Dahil si Makiting ay bumalik na doon sa pinagtatrabahuan niya. Kami lang munang dalawa ngayon.
Kaming dalawa ni Dokyo ngayon mga idol.
Muna bro.
Bro,
Uh,
parang nakatumbang baliti bro.
ingat lang tayo bro dahil
Hinarangan tayo bro.
baliti yan.
Oo. Hinarangan tayo ng baliti na nakatumba.
Malakas yung ulan kagabi. Kaya siguro natumba tong baliti na to. Sige. Bro, may mga putyukan bro.
Kaya nga,
Ayan o, nagpara na. Uh,
Ingat ka dyan.
Mga mga baliti.
Magat.
Ano mo yung bago niya, ano bro, yung may yung may cross sa gitna bro.
Hindi ko pa yan nakita bro.
Hindi ako rin, hindi ko pa rin, hindi ko pa yun nakita sa personal. Pero kung sasampulan siguro natin natin bawat bagon dito sa bundok na to, baka makakita tayo ng ganun.
Oo.
Kasi kapag nakakita ako ng bagon bro, hindi ko kasi pinuputol, hinahayaan ko lang.
Ayan o. Dito mga idol. Papunta kami dito.
Yung yung bagon na may cross, ano yun, malaking bagon.
May, may hinaharang.
Ingat bro ha. Ah, dito kasi yun na area yung na-hostage ako. So, lang tayo ng aswang dito, pero ayos lang dahil uh, nakahan nakahanda naman tayo kung aatake.
Kaya nga. Ayan o. Bali.
So, ang daming putyukan.
Hindi, patyukan.
May putyukan bro, may putyukan.
<coughs> Daming putyukan dito. Yung ano, biglang biglang mangagat. Dito mga idol. Wow.
May napansin kang kakaiba bro. Ah, huwag kang kumpiyansa. Kasi napapansin ko na sila, gumagamit na sila ng itak talaga.
Kaya nga.
Kaya mabuti sila sa tayo lang ng tumayo sa malayo, nanghihina. Huwag kang kumpiyansa dyan sa likuran ha.
Sige bro, sige bro.
Para kapag umatake ng kasama tayo, makita natin agad.
Tingnan mo sa mga puno bro. <coughs> Napakadelikado kasi ang mga bagong nahawaan ng mga wakwak mga idol. Kasi kusa lang yan silang ano, lalapit sa'yo. Wow. Ayan, ayan, ayan.
Ano yun, ano yun? Paniki?
Paniki.
Ayun, nagliparan na yung mga paniki, bro. Napakatahimik ng paligid ko. Ah, iba yung kutob ko kapag ganito. Masyadong tahimik. Sa tingin ko parang nagmamasid lang sila.
Parang nagmamasid lang sila sa atin bro. Oh. Napakadelikado na lugar na to. Pero kailangan natin puntahan kasi parang kung hindi natin to sila matulungan, marami silang mabibiktima. Yung kaya nating matulungan, maisalba pa natin. Pero yung iba, ha?
Paniki, bro. Paniki.
Pero yung iba hindi natin pwedeng tulungan kasi tumitira na yan ng ano, tao pag may dumaan dito. Wow.
Ayun, may boses na ng wakwak, bro.
May sumisigaw. Wow. Hindi kami natakot sa'yo. May panangga kami. Wow.
Hmm. Hmm. Sige. Magpaki.
May wakwak, bro.
Yeah, may sumisigaw bro. Wow.
Hmm.
Sige.
May wakwak.
<clears throat> Wow. Patay sindi, patay sindi ang ilaw natin mga idol kasi may ano, bubuyog.
May wakwak, may wakwak.
Ha?
May wakwak sa paligid.
Iya nga. Wow.
Ayun, oh.
Wow. Sige, magpakita ka. Tingnan natin ngayon ang tapang mo. Marami na kayong na bibiktima dito sa bundok. Kawawa yung mga nabiktima nyo. Wow.
Hmm.
Sige. Wow.
Hmm, hmm.
Daming bubuyog bro.
Ang kaya banda yung wakwak na yun. Dito lang po sa malapit, bro.
Dito lang yun sa malapit. Wow. Sige. Makita lang kita ngayon. Wow. Sige. Pag makita kita ngayon, hindi ako natatakot sa iyo. Sige, pasigaw-sigaw ka. Pakita mong tapang mo. Wow.
Wow. Parang andito lang sa malapit bro.
Saan?
Parang andito lang sa malapit. So ayun mga idol no. May biglang nagpaparamdam dito na ano, boses ng wakwak.
Dito sa malapit bro.
Oo. Hanapin talaga namin yun. Wow. Ayun bro.
Balik tayo bro, parang nandito lang talaga bro. Tinatago nila yung sarili nila. Wala akong naramdaman.
Kaya nga. Eh. Wow. Wow. Sige, magpakita ka. Ang daming bubuyog. Wow. Daming bubuyog ah.
Sukat, maraming pagsukat.
Tsukan.
Iba yung kutob ko dito bro, parang nandito bro.
Ha?
Parang nandito.
Sumuka eh. Tingnan mo sa may kawayan bro. Sa may kawayan. Wow. Nasaan ka?
Oh, nandito sa may durian bro.
Ha?
Ito. Ayan o.
Saan?
Ayan o. Uy bro, ang pangit ng mukha.
Hala.
Uy bro, ang pangit ng mukha.
Hala.
Uy bro, ang pangit ng mukha.
Hala. Ayun oh.
Kita mo?
Ayun mga lodi oh.
Uy, nakakulay-pula yung damit.
Oh.
Ayan.
Diyan ka pala nagtatago ha? Akyatin natin bro.
Ayan o.
Ayan oh. Diyan ka pala nagtatago.
Puno niya. Bro, ayan siya.
Ha?
Kumatawa siya.
Diyan ka pala nagtatago ha?
Hanap tayo itong pambato. Batuhin natin yun. Oh. Batuhin natin.
Ano ba ito? Akyatin natin?
Batuhin natin, batuhin natin. May wakwak guys.
Uy!
Hmm? Oh. Ito, ito. Wow!
Ingat bro, ingat bro.
Putig tiil.
Dito yung wakwak na puno.
Yan, umakyat, umakyat. Umakyat. Umakyat mga lodi. Hanap tayo ng ano, pambato. Pambato mga lodi. Batuhin mo bro, para, para mo bumaba bro.
Ang mukha bro, pangit ng mukha.
Ha?
Pangit ng mukha.
Hmm. Mm. La, la. Batuhin natin.
Ano ba ito? Akyatin natin.
Akyatin natin.
Subukan muna natin ano. Pahinain na, na natin.
Ha?
Oh, pahinain natin. Mm. Mm. Uy.
Oh, la, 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 la.
Wala, wala. Uy. Bro, hindi tinatagdan bro. Napakalakas. Napakalakas. Napakalakas bro.
Grabe ang tigas. Ang lakas bro, ang lakas bro. Tumatawa.
Tinawanan lang tayo.
Tumatawa, tumatawa. Wow.
Ayan oh.
Tumatawa.
Habang
La.
habang pinapahina natin, lalong pumapangit yung mukha. Tingnan natin bro.
Ayaw mong bumaba ha? Maghanap tayo ng pambato bro. Maghanap tayo ng pambato. Ito, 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 ito.
Bro, akyatin ko bro.
Ayaw mong bumaba ha? Hmm? Hmm.
Mm. Uy.
Uy. Huwag mo akyatin bro. Baka, baka talunan ka niyan. Baka bigla siyang tumalon.
Ayan bro, parang ano, parang, parang kapre.
Kaya nga. Yung mukha oh.
Grabe bro. Nakakatakot yung mukha bro.
<coughs> Hanap tayo ng pambato. Ayaw mong bumaba dyan? Ha? Sige, sige, sige. Sige, sige. Uh, uh.
Mm.
Ha?
Bro, bro, hawakan mo, akyatin ko bro.
Si. Sige bro, sige bro. Mag-ingat ka. Ayaw mong bumaba dyan? Ingat ka bro, ingat ka bro.
Wow.
Hulihin natin to bro.
Ayun sa taas, ayun sa taas. Yun. Lalo pang pum- pumapanik sa taas bro.
Umakyat pa lang sa pinaka.
Oh, umakyat pa siya sa taas. Huwag kang magkumpiyansa.
Bro, ang pangit ng mukha bro.
Ha?
Pangit ng mukha.
Huwag kang magkumpiyansa. Ayan sa taas oh. Ayan sa taas.
Uy.
Huwag ka nang tumuloy bro, magpanik bro.
Ha?
Oh, huwag ka nang tumuloy magpanik. Ayan oh, delikado. Delikado bro.
Ang daming putyukan bro.
Kaya nga. Oh, baka baka inano ka diyan.
Uy bro. Ang daming putyukan. Uy.
Huwag ka nang, huwag ka nang tumuloy. Hayaan lang natin siyang bumaba dito.
Hayaan na lang natin.
Oo, sige, sige. Hintayin natin siya sa, sa, dito sa baba.
Ang daming putyukan.
Huwag ka nang tumuloy doon sa taas. Napakadelikado. Baka na, pinapahabol ka lang. Ayan oh, tingnan mo oh. Pangit ng mukha. Ayan oh, tingnan mo ang mukha oh. Oh.
Uy, alerto bro. Malakas bro.
Huwag kang magkumpiyansa bro.
Sige, baba ka, baba ka. Hindi ka na namin dadalihin.
Sige, sige, sige. Oh, tingnan mo. Tingnan mo. Huwag kang magkumpiyansa bro. Wow.
Oh.
Sige, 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 sige.
Hmm.
Ah.
Malakas bro. Hindi, hindi nangihina bro.
Sige, sige, sige. Ah.
Napakalakas bro.
Sige.
Oh.
Oh! Oh! Uy! Oh! Oh! Lakas tumakbo. Lakas tumakbo bro.
Hindi tinatablan bro.
Kaya nga.
Hindi tinatablan. Matigtiin.
Doon sa ano, doon sa puno ng mataas na, anong puno yun? Doon siya umakyat. Okay. Kaya dito.
Nandun bro, nandun bro.
Ha? Ayun oh.
Nandun bro. So, hindi natin ito susukuan bro.
Sige, sige. Habulin natin yun. Nasaan na?